Hello, mga lalabs. So, ayan, kakain na naman tayo. Ayan, nagluto ako ng chicken soup with sayere. Sayere. <laughs> Ngayon, linagyan ko ng kanin. Kasi, syempre, hindi tayo mabubusog sa pag walang kanin. Kaya, lagyan natin ng kanin. Ayan. Kain tayo, mga lalabs. Ayan. Sarap. Masarap sa malamig na panahon. Mainit. Masarap, mga lalabs. Linagyan ko ng ano. <laughs> Amo ko kasi, ayaw niya ng may luya tsaka lemongrass. Kaya, nung naluto, nagbukod ako ng para sa akin. Tapos, linagyan ko ng barbarani. Lemongrass, ho. Para mawala yung lansa. Kaya ang sarap-sarap, mga lalabs. Lugaw. <laughs> Ang sarap. Lugaw. Chicken lugaw. <laughs> Ang sarap. Hinimay-himay ko yung ano, yung chicken. Ang sarap. Pinakulaan ko muna yung chicken. Ang sarap. Sarap po. Lemon, nakakabusog. Thank you for watching, mga lalabs. I love you all. Don't forget, follow my page, Juliet Pascua.